Ah, mga kabakyard, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. At ito po muli ang inyong kabakuran na si Sam H na nagpapaabot sa inyo ng isang magandang araw, ano. So sa ngayon, nandito lang tayo sa loob ng ating munting manukan. Bali, yung mga grower chicken natin, eh, lilipat natin ng mas malaking brooder, ano. Maglilipat bahay tayo. At napansin ko kasi mga kabakyard, masyado na silang crowded dito sa boarding nila. Dahil malalaki na sila mga kabakyard. At ang nagiging epekto sa kanila ay ano, nanghihina. Hindi kasi makagalaw ng maayos. Ay, silipin natin. Ay mga kabakyard, oh. Ayan. Nagsipagkain na sila. Binigyan natin ng ano, ng pakwan mga kabakyard. Kaya busog na busog yung mga yan. Bali hindi na tayo magbibigay ng pagkain ngayon, kundi yan ang pakwan na ang magiging pagkain nila. Kaya masyado na silang crowded. Malalaki na kasi mga kabakyard, masyado. Malalaki, mas, maliit na itong brooder na ito para sa kanila, kaya ililipat na natin sila ng bahay. Ano. At nanghihina, sobrang init. Hindi na makagalaw ng maayos. So bali doon natin sila ililipat mga kabakyard. Ayan, brooder na yan, oh. Ayan. Ayan. Lumabas na nga, oh. Nainitan na. Ayan. Aray. Pangagat. Tapang. Para makagala na. Silipin natin yung bahay na paglilipatan natin sa kanila mga kabakyard. Ayan. Dahil kumain naman na sila, ay hindi na tayo magbibigay ng pagkain. Ayan, naglagay na ako ng oregano mga kabakyard. At mainam yan para sa mga alaga natin, ano, kontra sipon, iwas sipon. Dahil ang oregano ay isa nga sa sangkap sa ginagawang uh, probiotic. Ayan. Tapos nilagyan ko na rin ng ipa para may natutuka-tuka sila at nakakapagkahig. Ayan. Para lumakas yung mga tuhod at mga buto.
Ayan, diyan natin ilipat sila mga kabakyard. Bale, dalawang doble ito kumpara sa brooder nila ngayon na kinalalagyan. Kunin natin mga kabakyard. At ito nga, nagsisilabasa na. Dahil na-stress na sila mga kabakyard sa ano. Ayan, laki ng katawan, ang taba. Na-stress na sila dyan sa maliit na brooder at mainit. So dito natin sila lilipat. Mabigat mga kabakyard. Pakwan kasi ang kinain eh. Puro tubig. Yan mga kabakyard, oh. Bali, nanginginain na sila ng mga ipa. Nakakapagkahig-kahig na. Nakaka buwelo na sila rito mga kabakyard. At hindi na rin sila may stress. Ayan, yung iba kumakain na ng oregano. Ayan o, ayan o. Ayan. Eh ngayon, naobliga akong ilagay sila dito mga kabakyard. Gawa nung may ilalagay akong ano, uh, American fowl. Nag-umpisa na kasi magpisa yung American fowl natin. Doon natin ilalagay, ilawan lang natin doon kasi hindi sabay-sabay ang pisa eh. Ngayon may naunang tatlo. Tapos marami pang itlog. Kaya, ayan. O, di ba? Bilong-bilo sila rito mga kabakyard. Nakakatuka-tuka sila. Ayan o. Ayan o. Tapos nakakapagkahig. Medyo malakas ang katawan nila dito. Ayan o. Hindi si pagkain ng oregano. Dito natin ilalagay mga kabakyard yung bagong pisa natin, ano, yung American fowl. I-disinfect lang natin ito. Ayan, para walang maiwang mga sakit-sakit galing dun sa grower natin. Bali yan yung sisiyo mga kabakyard, oh, na ipapasok natin dito sa brooder na tinanggalan natin ng grower na mga chicks ano. Pero hindi yan ang nanay niyan mga kabakyard. May napisa ng tatlo. Ang dami pang itlog niyan, mga walo pa siguro, pito, ah, uh, oo. Tapos ito meron pa din.
Halos magkakasunod ipisa yan. Kaya kailangan natin ng border. Pero hindi yan ang mga nanay niyan mga kabakyard. Yung mga itlog niyan pinag-aalis ko. Tapos sinalangan ko ng itlog ng ating ano, yung American fowl. Bale ito mga kabakyard, yung ano, nanay ng mga uh, mapipisa nating sisiw dyan, no? Tuloy-tuloy lang kasi ito sa pag-itlog mga kabakyard. Kaya gumamit ako ng incubator. Yung itlog ng mga mistisa na yan, inalis ko. At yung itlog nito kasi sinalang natin, ano. Medyo mataas-taas kasi ang lahi nito, ang dugo. Ayan. Galing ito sa isang malaking farm dyan sa ano, uh, Karatig bayan namin. Ayan. Ito na mga kabakyard, nangingitlog pa to. Oh. Yan oh. Panibagong itlog niya mga kabakyard ng American fowl natin, ano. Tuloy-tuloy lang kasi sa pag-itlog mga kabakyard, kaya nahihirapan ako. Kaya gagamit ako ng dalawang incubator, hindi kasi siya naglilimlim. Yung broodcock na gamit natin. Ayan, pangit lang. Para pangit din yung labas. Para hindi mainit sa mata ng magnanakaw mga kabakyard. Eh, masyado kasi mainit sa mata ng mga ano eh. Mata ng mga tarsier. Ayan. So ayan mga kabakyard, hanggang sa muli ano. Sa ngayon, yan muna ang ating update ano. Ayan na. Binabalik-balikan lang nila mga kabakyard yung pakwan. Oh. Pag nabusog, gigilid sa tabi. Tapos pag nagutom muli, sabay babalik. Ah, binabalik-balikan lang nila yung pakwan natin. Ayan, ayan. Pag nagsawa sa pakwan, yung palay ang tinitukan nila. Kaya mga kabakyard, hanggang sa muli ano. Maraming maraming salamat. Yan muna ang update sa ating munting manukan. So isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Bye bye.